Kamusta, mga ka-horrors? Ako si Melvin at welcome sa aking channel. Dito, magkakaroon tayo ng mga exciting na content tungkol sa horrors true stories. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga videos na inihanda ko para sa inyo. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para maging updated sa mga bago kong uploads. Salamat sa pagbisita at sama-sama nating simulan ang journey na ito. Magandang araw po, Sir Melvin. Ako po si Narding at nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin malilimutan. Noong mga panahon na ako'y isang sundalo pa, isang misyon ang nagdala sa amin sa isang lugar na wala kaming kaalam-alam. Isang lugar kung saan hindi lang mga tao ang naroroon, kundi pati na rin ang mga aswang. Nasa isang operasyon kami sa probinsya, mga kasama ko sa isang misyon na pumunta sa isang liblib na bayan. Ang misyon na yun ay hindi namin inasahan na magdadala sa amin sa isang lugar na may kakaibang kwento. Kwento ng mga nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng kahit sino. Sa aming pagdating sa bayan, napansin na agad namin ang kakaibang aura sa paligid. Madilim, tahimik, at hindi kami ramdam ng mga tao sa paligid. Ibang klaseng takot ang naramdaman ko. Sa sobrang tahimik ng paligid, parang may mga mata na sumusunod sa bawat galaw namin. Wala kaming naririnig na mga hayop. Wala ni isang ibon na umaawit sa mga puno. Ang tanging tunog na naririnig mo lang ay ang mga yapak namin sa mga daan at ang mga huni ng mga alitaptap. Habang tumutuloy kami sa aming misyon, nakatagpo kami ng isang matandang manguulat ng mga balita. Isang matandang babae na sinabi sa amin na huwag magtagal sa lugar na iyon. Sabi niya, "Nasa teritoryo kayo ng mga aswang. Kung gusto ninyong makaligtas, kailangan ninyong umalis ng mabilis." Sa una, hindi namin siya pinansin. Ngunit habang tumatagal, nararamdaman namin ang isang kakaibang presensya. Ilang gabi na rin kami doon at bawat gabi, may naririnig kaming mga kaluskos sa paligid. Akala namin mga hayop lang. Ngunit habang patuloy ang aming operasyon, nagiging mas matindi ang mga kaganapan. Isang gabi, nagbantay ako kasama ang isang kasama ko. Habang kami nagmamasid, napansin ko ang isang nilalang na may kakaibang itsura. Isang nilalang na hindi ko kayang ipaliwanag.
Nakatayo siya sa isang puno at para bang tinitingnan kami. Ang mga mata niya parang naglalagablab sa dilim. Ang pakiramdam ko, parang kami pinagmamasdan mula sa likod ng mga puno. Dahil dito, nagsimula kaming magtaka kung ano ang nangyayari. Hindi pa rin namin matanggap na may aswang sa lugar. Ngunit sa mga sumunod na gabi, mas marami pa kaming naramdaman. Isang gabi, habang kami ay nagpapatrolya, may narinig kaming mga yabag. Mga yabag ng isang nilalang na mas mabigat pa sa tao. Nang kami lumingon, nakita namin ang isang babae. Pero hindi siya tulad ng mga ordinaryong tao. Ang balat niya ay maputla at parang halos hindi na mabuhay. Ang mga mata niya, tila may mga malalaking itim na bilog sa paligid. Isa itong aswang. Tinutok namin ang aming mga armas, pero hindi kami sigurado kung ano ang gagawin. Sa pagkakataong iyon, nagdesisyon kami na humingi ng tulong sa matandang babae na nagbigay sa amin ng babala. Pinuntahan namin siya at sinabi niya na ang lugar ay talagang tinatamaan ng mga aswang at walang sino man ang makakaligtas kung hindi nila ito haharapin ng maayos. Sinabi ng matanda na may mga ritual na kailangan naming gawin para palayasin ang mga aswang. Kailangan naming maghanap ng mga espesyal na halaman na may kakayahang magtaboy ng masasamang espiritu, pati na rin ang magdasal ng taimtim para magkaroon ng proteksyon. Pero hindi madali. Sa paghanap namin ng mga halamang iyon, naranasan namin ang kakaibang mga pangyayari. Minsan, may naririnig kaming mga tinig sa hangin na hindi namin maipaliwanag. Minsan, may mga kaluskos sa mga puno na para bang may sumusunod sa amin. Ang takot namin ay lumalaki habang lumalapit ng gabi. Isang gabi, habang kami ay nagtutulungan sa pag-aani ng mga halaman, bigla na lang may narinig kaming malalakas na tunog. May mga aswang na dumaan sa paligid namin. Hindi namin nakita, pero ramdam namin ang presensya nila. Ang amoy na sumabog mula sa hangin, para bang may amoy ng nabubulok na laman. Hindi namin alam kung anong mangyayari, kaya nagdasal kami. Isa-isa naming itinapon ang mga halaman at sumunod sa mga ritual na itinuro ng matandang babae. At sa huli, sa kabila ng mga takot at pangamba, naging matagumpay kami. Ang mga aswang ay tila naglaho. Ang bayan ay muling naging tahimik at nakalabas kami ng buhay. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maipaliwanag ang lahat ng nangyari.
May mga gabi pa rin naiisip ko ang matinding takot na naramdaman ko sa lugar na iyon. Para sa akin, isang karanasan na hindi ko malilimutan at isang paalala na may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Sa ngayon, marami pa ring tao ang hindi naniniwala sa mga kwento ng aswang. Pero sa akin, naranasan ko na ito. Kung sakaling dumating kayo sa mga ganitong lugar, mag-ingat at magdasal. Dahil may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag at may mga nilalang na hindi natin nakikita pero nararamdaman. Maraming salamat po, Sir Melvin, at sana ay maging gabay ang kwento kong ito sa mga susunod na henerasyon ng mga sundalo at mga tao na tatahakin ang mga ganitong landas. Salamat po at laging mag-ingat tayong lahat. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakatakot na kwento. Salamat.